Mayong gabi sa inyong tanan diha, guys. Dito ta karon sa Cebu style, sa Bisayan style Cebuano. Okay? Karon ang atong dialect karon ay Cebuano. Wadto ta sa Cebu karon. Nakakita ko sa mga street food sa Cebu. Nakita ko ni. Mao ning giingon na kuan higala. Higala nga na akong dito no ng mga 30 segundos para paghumok sa talinga, taing talinga. Talinga, talinga, talinga sa kuan sa baboy. Ato nang igisa, kanang ato nang igisa. Maggamat ta karon og kuan, maggamat ta karon og giingon sumsuman, sa Tagalog pulutan, okay? Painitin lang natin kunti kay atong slice na gagmay kayo pino para butangan nato og unsa kuan sa Bisaya sa garlic, garlic. Basta bahala na mo diha. Bisaya sa garlic. Okay, mao ni guys, mao ni atong kuan. Ako ni de pre-cook niya, gikon ko ni, gipabukal. Naluto na na. Okay. Salamat sa akong mga subscriber katong mga Bisaya diha. Tanan mga subscriber ko. Akong mga kababayan all over the world o tanan sa akong subscriber. Salamat sa inyong mga pagsuporta nako. Ikaw dili sa inyo, dili ko makahimo ingon ini kay mopalit man tagod nini. Okay guys. Gusto ko lang mag-share sa akong nabawan. <clears throat> Nakita ko na. Ato ning iyang slice unsang dili tagtaron unsang Bisaya sa slice, kalimutan ko na. Pasensya na mo guys, mga higala ha. Ang akong kuan, akong Cebuano sa mga kalimtan na to. <clears throat> Mao lang ni atong buhaton. Tanong ko sa inyo. Atong slice ni ingon niya na. Katang ato katapong atong igisa niya. Guys, mao lang na ingon nato na ini. Hinay-hinay lang nato. May ka nang magsulti og binisaya ba kay daghang ako mahigala de sa OFW mo Bisaya. Kumusta sa inyong mga trabaho diya? Katong mga bag-o lang mahigala ko na, paki palihog na lang.
Gamay, ginagmay lang na tabang man eh na mag-subscribe niyo, like sa akong channel. Okay? Okay gala. Atong maghimo pa ko mga kuan, mga ano sa tawag na sa mga kasangkapan. Kasangkapan ba na? <laughs> Ingredient, kasangkapan, okay. Balikan taon niya. Okay, mga higala, akong gidugnan. Gidugnan na ako kuan kay murag gamay man lang na. Gidugnan na ako kuan. Parang murag duha lang ni katalinga sa baboy. Lami ni kayo, mga higala, na atong kuan. Atong giingon na sumsuman, pulutan sa Tagalog. Mao ni dong, mao ni bay. Atong mga kuan karon. Mao ning atong kasangkapan. Kasangkapan sa atong pagluto, okay? Atong kuan kay para iluto na nato. Tanawa nyo. Luto ta. Atong butangan nato kuan, mantika. Dong, mao ni tawag nato no ni dong na kamatis no. Di ba kining garlic mao ning giingon sa ato ahos, ahos. Kay ka mao ning giingon kuan. Paki na lang guys, kadtong mga kuan diha akong higala. Tingali dili mo akong pagtukan sa inyo kung unsa ning ngalan na kuan. Sibuyas ba o sibuyas ato na. Pagkami sa lang diha kung unsay eksakto ng ngalan. Dong, pasalamat ko sa akong mga kuan diha, subscriber ah. Akong mga kuan. Sa kazzienova Channel, dong akong channel, kazzienova Channel, ang kazzienova Channel 2. Dong akong kuan channel. Sige dong. Init naman kayo. Butan na nato kuan kining kuan. Kining ahos. Aw. Init kayo oy. Ngayon lang ta kay init kayo. Pakita ko sa inyo sa atong sangkap. Mao ning atong ibutang. Oyster sauce. Oyster sauce.
Black pepper from Kirkland. Black pepper from Kirkland. Sea salt from Kirkland too. Sa ato nang gikon dito. Ito na ato kuan usa pa atong ibutang ni. O atong paborito. Silver Swan, mao ni atong mga sangkap lang. Simple lang dong, mga higala. Simple lang atong kuan pagluto karon. Kanang hinahina lang na. Pinamilya no, pinamilya. Pero ang atong talingan na to. Itong tomato. Oyster sauce na to dong. Ano na to? Mao lang ni dong ha. Una. Kaya to gamay na tubig. Ang akong tubig made in Kirkland pa eh. Sila nag silang nag pack niya na. Kumusta nga ako mga higala sa mga overseas, mga OFW? Sa Kuwait, sa Brunei, Saudi Arabia, tanan, diya sa taga Canada, States, Amerika. Tanan nga ako mga higala o buong kalibutan. Kumusta na lang mo diya? Mao lang pinamilya ni dong, pinamilya ni. Ang atong oyster sauce. Wala na. Atong gingon na tuyo. Gamay lang. Gipakita ko ng mga kasangkapan na akong gigamit ha. Gibutangan na ako dong og kuan. Kana to. Wala. Asa na ni? Sa pagkasangkap dong. Okay. Gamay lang, gamay lang, usa ka tulo lang. Kanang tomato. Heinz tomato. Gamay lang. Dili daghan. Pagkuha lang og lami. Okay? Gamay lang na ha. Ano na ko ikuan fresh black pepper dong. Ako mahigala da.
Mao nang giingon Sugbuhanon. Sugbuhanon na style sa lang ni. Alang niyo makita niyo pagluto sa mga kuan, mga sidewalk, giingon nila iskinita. Okay no? Tapos na. Banan niyo ko pag ano, pag plate up. Okay, mga higala. Morning atong kuan. Pakita ko sa inyo ang atong kita nyo. Mao na yung atong kuan, atong giluto ganiya, okay? Maraming salamat sa atong mga nagsusubaybay sa akong mga pagluluto, mga akong higala diha sa Cebu, sa Davao, sa overseas, mga OFW na ako diha, mga higala. Palihog na lang, paki iyong kababayan na Bisaya. Bisaya gud tadong. Di kay sunod na akong pagkuan, pag-vlog. May bawo man ko magsulti kuan, Ilocano, Waray-waray ko gikan ko sa Tacloban, okay? Kung unsay ang atong mga putahe nato, atong mga giluto, atong binisayon kung Bisaya style, kung Cebu style mao na. Mao na ang atong style karon kung sa Waray, sa Tacloban o Samar o Ilocano, Tagalog, ang atong lingwahe, atong uban iuban kung unsay klaseng luto. Okay? Daghang salamat katong mga higala ko diha na nagsuporta sa ako. Itong mga bago lang subscriber. Daghang salamat. Hangtod dito lang una ko sa hanggang susunod. Huwag mong kalimutan, mga higala ko. Huwag niyong palipasan na paki-like lang, share and subscribe. This is from kazzienova Channel. Doon akong station, kazzienova Channel ang kazzienova Channel 2. Ano palihog lang ha? Yung mga kuwan ko dyan, mga higala. Paki-subscribe lang. Hanggang sa susunod. Dito lang muna ako from kazzienova Channel. Daghang salamat dong.